Bye-bye na. See you, Arlene. See you soon. See you ulit. O, ayun si Bibi Arlene. O, ayun na. Salamat. Salamat sa lahat. Oh. Ayun na sila, mga kaibigan. Dahil ang ulan-ulan po, diyan kami sumakay, oh. Iniwan na yung bangka, pambot.
Iniwan na yung bangka.
Iniwan na yung pambot dito dahil alis sila. Kami din mamaya, ang lakas ng ulan doon. Sos, basta, grabe. Hindi ako nakadala ng payong. Ah, basa. Ito si Inday, Langga, may basa. Oh? Basa na si Langga. Oh. Oh, ayan. Pauwi na kami. Langga. Pauwi na kami ni Langga doon sa Rosario. Balik ga. Back to Rosario na. Gikan yan eh. Ayan. Oh, mga kaibigan, tingnan nyo. Lakas ng ulan. Eh, grabe. Sobra. Oh. Ayan. Oh. Hindi pa dumating yung sundo namin. Tapos uwi na kami ngayon. Ayan. Oh. Ayan, dito tayo. Oh, ayan, dito tayo. See you!